Pirang buwan na ina baboy?
Ini? Isa pa lang.
Ba, dagko na, no?
Kadagko na ba?
Dagko na.
Tunga pa ina sa bulan bago mabuoy.
Ah, tunga pa sa bulan bago mabuoy.
Oo. Sa kwan pa gani ining buoy ho, 22. Ibaho ng nanay, no? Amo na ginabakay ni Manang Buding.
Ang?
Ining nanay.
Ibaho yo?
Hambal ko nga sa iya, mas kabahoy pa na dito kay Erna. No?
Oo.
Ay, inabaligya ko na sa iya, sa ano pa? Sa Abril pa.
Dik!
Ang kahigko ho. Kabwisit nga mga baboy ho. Grabe kahigko.
2, 4, 6, 9. Dik! Dik! Taya. 2, 4, 9. Dik. Dik. Dik, dik, dik. Dagko ho. Taya. Dagko, dagko. Uy.
Helen! Masisig ni ka papak ni.
Uy. Kusog na gali kumaon, no?
Oo. Kung sa iba gani, taon na.
Kaya,
kuya.
Then.
Oh. Ang pinggan pa na, be. Para magluwag ang uyo. Oh, diri, oh. Ilibihan ko panahon.
Lalo na yun akong
Magbahoy pa, no?
Makadagko pa gid ni.
Taya. Taya, dagko na. Pila ang isa ka bilog na?
3.5.
Wow, 3.5.
3.5 lang na akon baligya kay kabarato man ang baboy. Kung kang kamahay, 4,000.
4,000. Ba.
Hay, iya na dana akon ini ginabaligya, ah. Tatlo lang diri nabaligya kay nagpilit na gid, ah. Dinala, oh.
Ang kadagko pa itong nagkaipit.
Aroy. Sayang, no? Manugon.
Imo na yung nabaligya ko kay Manang Budeng. Hambal ko, hay, hambal na sa akon, patakbahan ko anay kuno bago kuno baligya. Hambal ko, sige, sa Abril na. Kay mapaurok pa ako kaisa. Kayo, tuyo yung babaye?
Oo, nabuhay busa kami di lahi ay.
Hambal ni Bulog hay, kaisot baya kuno ako. Oo, kaisot. Grabe ko mo Kabahoy.
no?
Kabahoy, kabahoy pa kuno dito kay Erna. Hambal ko, mas kabahoy na kay Erna, no?
Oo, kabahoy na.
Oo. Isang pati, pakita sa iyo. Sobra na 300 kilos.
Ay, Oo.
no?
Pila ang bakay kuno ni Bulog?
Nagbaligya ko gani na 25.
Ah, 25.
Kay ang bakay ko na hay ano daho.
Pero nabdos na.
Nabdos na. 25 din ang bakay ko.
Nabdos na ini nga ging-ano namon, nga ginbakay.
Ginpaulian ko lang da sa iya. Pero dapat, igwa da sa tiyan ni.
Oo.
Kay hindi ini pwede sa luwas.
Oo, ginakuan
Ginagaris ina.
Niya, ay, purbusa niya. Si, ano, si Bulog.
Nagasi ko gani, si Manang Buding ang mabakay. Hambal ko si Manang
Pa, dudukuskos, ah.
Kung si Manang Buding, ginakuskos ko gid ini. Ay, ho. Nagakuan ang mga urok hay gadidi hay na ano, may merkubyo.
Si Bulog na mabakay pa yan.
Ay, kung buko na isa da matyaga.
Oo.
Imo ina. May manok, guys, oh. Dami manok.
Mayroong ano, binibenta ko yung mga Tagalog.
Mga Tagalog, binibenta mo?
Huwag yung panabong, ha. Kaya yung mga ano, kaya ito mga nakatali na to.
Mga sabungin. Sa kanya ito, guys, sa kanya. Whew! Ang layo.
May bahay pa dito, guys. Kubo. Anong kanina eh?